Binawi ng isang nagpakilalang alias Rene ang mga alegasyon laban kay Pastor Apollo Quiboloy at pagdawit sa mag-amang Rodrigo at Sara Duterte. Binayaran lang umano siya ng isang milyong piso ni Senadora Risa Hontiveros. Tinawag naman itong kasinungalingan ng senadora.
Sa halip sagutin yung mga aligasyon sa kanya ni alias Rene, binantaan niya pa si alias Rene na kasuhan at mga vloggers. Madam Senador, bakit vloggers lang ang kakasuhan mo ng cyber libel? G M A din, binalita din ito, Madam. Sana napanood nyo ito.
Si Michael ang paulit-ulit na lumapit sa aking opisina. Hindi siya tinakot, hindi siya pinilit. Siya ang naghabol sa amin para magpahayag ng kanyang panig. Narito ang mga resibo. Noong December fourteen, twenty twenty-three, he emailed my office. Sabi niya, quote, "Dati rin po akong worker ni Pastor Quiboloy. Tumiwalag dahil sa pang-aabuso at pananakit. Ngayon lang nagkaroon ng lakas ng loob dahil na rin sa takot. Baka ipapatay ako," close quote. Taliwas yan sa sinasabi niyang nakumbinsi daw siya na tumestigo para mabayaran. Because we take some time to vet emails, nung pakiramdam niya ay hindi siya pinapansin, he messaged us two more times noong December fifteen, twenty twenty-three at January twenty-eight, twenty twenty-four. Nasaan dyan ang pi- Muli, siya ang una at paulit-ulit na lumapit. He freely and voluntarily offered his testimony and assistance. Pangalawa, inutusan daw si Michael na idamay at idagdag sa testimonya niya si dating Pangulong Duterte at V P Sara Duterte. Kalimutan na ata ni Michael na sa pinakaunang salaysay na siya mismo ang gumawa at nagbigay sa aking opisina, andoon na ang pangalan ng mga Duterte. Sinulat niya, quote, "Minsan po nagvi-visit doon si former Pres Duterte at V P Sara Duterte," close quote. Siya ang nagbigay at nagsulat niyan. Again, walang pumilit. Siya ang nagkusang loob.
Ako po si Michael Maurilio, si alias Rene. Ah, una po sa lahat, hindi po ako binayaran, pinilit, tinakot or kinidnap ng Kingdom o ang kampo ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Wala pong katotohanan yung mga claims ni Senador Risa sa kanyang press con. Um, Wala po ako sa pader ng Kingdom. Ah, twenty nineteen pa po ako nakahuling nakapunta ng Glory Mountain. Ah, ito lamang ay pamamaraan ni Senador Risa upang ako ay makuha ulit at ah, patahimikin. Kusa po akong ah, lumabas upang sabihin yung katotohanan. Handa po akong maglabas ng mga ebidensya, kaukulang ebidensya, magpapatunay na si Senador Risa ang pasimuno sa mga paninira kay Pastor Apollo Quiboloy. At handa po akong ah, sa anumang mga legal na proseso. Ah, Senador Risa, ah, hindi ako nag-text ng anuman sa'yo. Ah, wag mo na akong ah, gamitin sa mga kasinungalingan mo. Kaya nga na ako, nasusuka ako sa'yo. Titindigan ko yung mga sinabi ko sa video na ginawa ko. Kusang loob ko itong ginawa para matahimik na yung konsensya ko. Uulitin ko po, hindi po ako binayaran, pinilit, ah, kinidnap ng Kingdom o ang kampo ni Pastor Apollo Quiboloy.
Nasa N B I na si Madam Senadora para kasuhan si alias Rene at mga vloggers na nagkalat ng video daw. Ang totoo, kaya niya kasuhan si alias Rene at mga vloggers para patahimikin. Dapat ang N B I Motu Proprio Investigation, pwede sila mag-imbestiga kay Senador Risa sa mga aligasyon ni alias Rene. Pero dito ang witness na kinasuhan, baligtad na talaga. Nawala na yung freedom of speech.
Una, nandito ako ngayong umaga, gaya ng sinabi kong gagawin Lunes, kasama sina Attorney Britannico at yung kanilang firm para maghain ng reklamo sa National Bureau of Investigation. Pangunahing layunin ng reklamo, alamin sino o sino-sino ang nasa likod ng pag-produce ng video, dalawang video na ni Michael Maurilio. Dahil hanggang ngayon, wala pa rin umaamin, wala pa rin nag-aangkin. At pangalawa, para imbestigahan din sa pamamagitan ng reklamo ito, yung mga vlogger na pinamumudmod at dinadagdagan pa ang mga kasinungalingang nakalagay sa mga video ni Michael Maurilio. Kabilang po dyan sina Krizette Chu, Jay Sonza, Sass Sasot, Trixie Cruz Angeles, Banat By at iba pa. So abangan po natin ang progress nitong investigasyon. Unang hakbang pa lang ito, aalamin po namin at sa payo ng aking mga abogado kung sino pa ang dapat kasuhan at ano-ano pa ang dapat ikaso sa kanila.
Initially, Senator, ang finile niyo po ay perjury po ba o meron na pong libel?
Batay sa payo ng aking mga abogado, cyber libel ang appropriate na ireklamo.